Kahit matindi ang putukan at pahirapan ng komunikasyon, may mga sibilyang nakakatakas mula sa bakbakan sa Marawi. May paraan din yung mga sundalo para maghatid ng mensahe sa kanilang mga kabaro. Tinutukan niya ni Raffy Tima.
So far, so good. Yan ang nakasulat sa harap ng armored personnel carrier na ito na tila ginawa ng message board ng mga sundalo. Ang ibang A P C, pininturahan din ang iba't ibang mensahe. Sa barangay kung saan unang nagbakbakan ng grupong Maute at militar, pilit ibinabalik ng ilang residente ang normal na buhay. Tatlong kilometro lang ang layo ng lugar na ito sa sentro ng bakbakan. Ang mga kabataang ito, sinamantala ang kawalan ng sasakyan sa kalsada para maglaro ng basketball. Ang dalawang magkatabing tindahang ito, nagbukas na kahit tuloy ang putukan. Ito lang daw ang tanging grocery na bukas sa buong syudad. Ang katabing tindahan ng isda at manok, piniling magbukas para sa mga Muslim na nagfa-fasting ngayong Ramadan.
Kawawa naman yung mga tao na bumibili sila ng isda.
Wala, wala makain.
Oo.
Tila sanay ng araw ang ilang residente sa naririnig na mga pagsabog. Pero ayon sa mga otoridad, delikado pa rin kahit nasa mga lugar na idineklarang cleared ng militar. Lalo't umaabot ang bala sa bahagi ng Marawi na kontrolado na ng gobyerno, tulad ng maririnig sa videong ito. Kahit matindi ang putukan, may paisa-isa pa rin sibilyan ang nakakalabas na mula sa bakbakan. Ang isang ito hysterical ng ma-rescue kanina, kasama ng kanyang dalawang kapatid. Ayon sa doktor na tumingin sa kanya, pinatindi ng bakbakan ang kanyang sakit sa pag-iisip. Ilang araw na raw silang walang makain dahil naipit ang bahay nila sa putukan. Sa Iligan City, isinugod ang mga napasabak sa matinding bakbakan kahapon. Sa labing-anim na sundalong isinugod sa Adventist Medical Center, dalawa ang kritikal. Mga tama sa ulo, paa at binti ang tinamo ng mga sundalo na napalaban sa Banggolo Bridge. Sa Iligan din dinala ang labi ng labindalawang nasawi sa matinding bakbakan kahapon. Labing isa mula sa Marines, isa naman mula sa Philippine Army. Sa rami ng mga nasawi, nagkulang sa metal casket ang punerarya. Mula sa Marawi City, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.